Kay Bossing. Wow, Bossing.
Yes, kay Bossing po, isang malaking, ano yan, tequila.
Tequila. Matutuwa nito ang Papa.
Uh, <laughs> ay, mami, doon mo lang baka mabasag ako.
Ate may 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 mga collection ng Papa ng ano.
<laughs> Ah, uh, uh. Yan.
At hindi lang yon.
At hindi lang yon.
Kay Emilio, Daddy.
Kay Emilio. Pakita natin si
Meron din si Andres
Wow!
Emilio.
kanina.
Yes. God bless po.
Ay, nakauwi.
At si Emilio ay pauwi na.
Pauwi na tito.
Emilio, oh, thank you Lord.
Thank you, Lord.
Pauwi.
Tinanong ko tito kung may check-up uli ay wala na daw.
Okay na. Oh, yung parang regular check-up na lang ang gagawin, no? Wow, Emilio. Tuwan-tuwa ang lola nung nalaman kay pauwi na.
Oo. Ako'y nagpapabili ng ano para <laughs> celebration.
<laughs> Oh, ay kayo'y ilang araw ang inabot dito?
Two weeks tito kami.
<laughs> At mayroon naman kayong mga natutunan sa buhay na
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, good morning mga kapitik. At uh, katatapos ko lang maligo, hindi pa pala ako nanunuklay. So ngayon po ay sasamahan natin si Emilio sa kanyang follow-up check-up. So dinala po natin itong bike at tayo magbabike ni Andres sa mall dahil tayo magdi-deliver din ng suka, yung order na suka. Yan. Papagamit natin. Abo, ba ito na si Andres sa mami? Andres, wala kang tsinelas. Yan po ay naka-Batman. Oh, patingin niya, my boy. Tingin niya ng iyong Batman. Hmm, hinahanap ko ng mami. Tingnan mo po, oh, meron pa siyang kapa. Ang galing.
Wear your shoes.
Mm, pamunas ng ano. <laughs> Mami, ang cute naman itong si Batman. Yes. Get your shoes. Get your shoes. Oh. Wow. <laughs> Cute. Batman!
Halika, Batman!
Sakay na sa mami. Go! Go to mami.
Batman! Where's Robin? Si Robin niya.
Oh boy, nag-play pa.
Si Emilio, si Robin.
<laughs> Kasi Emilio ba si Robin?
Sino si Robin?
Andres, let's go na! Abo.
Aba, Batman!
Halika dito.
Halika, Batman! Dali!
Halika dito.
Halika!
Halika dito.
Oh!
Okay, yes. Get in the car. Andres.
Ang cute naman ni Batman, Daddy.
Kunin mo na, mami. Kunin mo na.
Kaya Ay, late na tayo.
At tayo malilate. Malilate na si Emilio. Malilate na si Emilio. Off yung stick, ha?
Ha?
Okay, let's go.
At even gabayan, O God, sa pagpapacheck up ni Baby Emilio. Dalangin namin na mag-clear na po yung lungs niya. And we pray na ikaw po ang magkaloob ng wisdom, ng knowledge, at ng patience sa doktor na mag-explain po kay Melot ng mga dapat gawin. And we pray sa amin pong safe travel papunta sa T M C at sa mga gagawin pa po namin sa buong maghapon. Ikaw lamang po ang manguna sa aming araw. Ingatan mo ang aming mga babies, si Andres, si Emilio, at si baby number two. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Let's go.
Let's go!
Ayan mga kabeshi, on the way na po kami sa Tagaytay Medical Center. At doon muna kami, ihatid muna namin si Melot at si na Baby Emilio bago na kami mag bago kami magde-deliver ng sukang sasa.
Yes. Deliver.
Mag-chat na ako doon sa ano, ano.
Yeah.
Dito na po kami sa Tagaytay Med. Iba na pala ang pangalan nila, Tagaytay Med na.
Yes. Nag-rebrand.
Mm-mm.
Dati noon ay T M C, di ba? Pati logo, ini pa.
Mm-mm.
Pati logo, iba na.
Ayan, at sineset up lang po ni Daddy yung stroller. Stroller ni Baby Emilio.
Eh.
Kay Andres po yan, si Emilio muna ang gagamit.
Tanggalin pala muna natin ito, ah.
Ay, sige.
Pasakay nga pala yung ano, ha?
Yung car seat ay ipapatong lang doon sa mismong stroller. Si Baby Emilio ay pumasok na sa loob. At, ah, uh, mainit.
Tingnan ko sa ilalim.
Yan.
Okay lang.
Okay na, Daddy na.
Ah. Sasakay ko lang si Emilio.
At kasama ko na dito ang aking Batman.
Ayan po.
Sa ako muna.
Sige, ano mo.
Ano? Siksik ko?
Huwag na siguro.
Ah, okay lang yan, okay lang.
Hindi ako na ay, kasi ayos mo sa may ulayan mo.
<laughs> First time mag, uh, ano ni Emilio.
Hmm.
Ito ay may seatbelt din. Ha?
Ah, sige po.
Hindi naman yan eh.
Ha?
Hindi, hindi na.
Mm, okay lang yan. I-ano mo yung paa, taas mo dito. Yan.
Christmas natin.
Tapos pwede mo itong i-ano ah.
Ah, opo. Eh, ano.
Oo, hilahin mo laang. Ayan. Saka yung isa din. Pwede rin ha.
Ah, sige po.
Ay! <laughs> Ayan.
Try nga natin.
Para kahit matagal ang waiting, para kahit matagal ang waiting, hindi kayo ano, hindi kayo mangangalay.
Ay, nice smile. Oh, nice smile. Hindi na namin buhat.
<laughs> Yeah.
Baka tayo pangalan sa pila.
Oo, text na lang kayo ha. Kami may magdi-deliver ng suka. Ay, sa akin na yung payong, hindi niyo kailangan diyan. Text lang kayo.
Parang,
Baka may naiwan, wala. Ah, sige. Oh, patras muna, patras. Yan. Ah, sige.
Naman si Batman.
Ano, mami? <laughs> Ha?
Parang tumahay na naman. Batman.
Let's go na, Batman. Magdi-deliver na ng suka si Batman. <laughs>
Batman to deliver the suka. Bye-bye, Emilio. Bye-bye.
Te-text na lang sila, mami, at mahaba ang pila.
Ah, ah. Mm-mm.
So, deliver na tayo o magpapalit ka muna ng...
Diaper.
Oo.
Oo, palipat ko muna.
Okay.
Okay, magda-deliver na ng suka si Batman.
Saan daw yun, mami?
<laughs> Sa Patuto North, malapit dun sa ano ni North, ay sa ni Doc, ng O B ko.
Pala? Ni North. <laughs>
<laughs>
Ah, okay.
See you po. Ayan mga kabeshi, at mabilis lang po, andito na kami sa Pueblo del Sol Subdivision, dito sa Tagaytay. Lapit lang na, Dad.
In one hundred meters, turn left
Yeah.
Yan.
on Palmas. Then turn right.
Huwag mo na ibig. Oh, maganda dito, mami.
Ganda rin pala dito, no? Marami magagandang subdivision ng Tagaytay.
Yes. Parang malalaki ang bahay dito, mami.
Oo.
Turn left. Then turn right on Magallanes Avenue.
Oh, maganda doon sa dulo. Yung puno parang Baguio, no?
Oo.
Parang nasa ibang bansa. Ay, oh, ano.
Turn right on Magallanes Avenue.
Ala na.
Nahanap pa din namin. Ah, yun ah. Lalaki ng mga bahay dito, Dad, no? Maganda.
Saka Tagaytay na talaga to. Malamig.
Oo, taas.
Mas mataas.
Malamig. Baka nandito yung bahay ni Kim Chiu. Hindi kaya.
Ah?
May bahay siya dito eh.
Saan ba yun? Hindi, doon niya sa may ano, mami.
Ay, iba ba yun?
Ah, ah.
Ayan na nga yun.
Huwag mo ipakita yung ano.
Ayan, Daddy. Nakita rin natin si Sir Efren. <laughs>
Lampas tayo. <laughs> Apa.
Ah! <laughs>
<laughs> Sabi po nung guard, Fortuner daw na puti. Ayan pa. Oo nga po.
Ayan po sina Sir Efren. Ginagawa pang kanilang bahay.
Wow, lalaki naman po ng bahay dito. <laughs> Ngayon lang ako nakapasok dito.
May mga solar light.
Opo.
May mga solar light oh, Daddy. Ayan po, nandito po kami kina Ma'am Connie and Sir Efren.
Ay, tama. May puro.
Ayan.
May puro na.
At ginagawa po po ang kanilang bahay.
Mm.
Ang laki.
Yun na may...
<laughs>
Ano ba?
Kapag na.
Sabi ko nga, testingin niya muna. Saka siya umorder ng madami.
Oo, oo, pwede rin.
Saka,
Kamusta po? <laughs>
Okay lang.
pasensya na sa bahay namin, inaayos pa eh.
Tulog si ano, si Andre.
Tulog po si Andres.
Kilalang kilala kayo nung guard.
Oo, mga kaibigan ko yung mga gwardiya
<laughs>
Ah,
dyan.
Gusto mo pumasok namin?
ay, dito na lang po.
Sige lang.
Kaya makita mo tagis
Wow! <laughs> Pinapasok po tayo ni Ma'am Connie dito sa kanyang bahay. At,
tagisa kayo ni sa'yo si Ate Nels tsaka kay nanay niyo.
ah, kay Nanay Nida. Wow, thank you po.
Oo, ito pati yung tower. Ito, mamili ka na kung anong gusto mo dito.
Thank you po. Opo.
Kayong dalawa ni Milot.
Ay, sige po. Hinatid nga po namin si Milot kanina sa T M C.
Mm.
Ito pong isa ay kay Ate Nels.
Kay Ate Nels. Lagay ko na dito.
Yaw, ate. Thank you po, Ma'am Connie. Sila po ay from San Francisco, kaya lang ay nag-early retirement na. At dito na po kayo maglalagi sa Pinas.
Oo. Parang two years pa lang itong bahay.
<laughs> Thank you so much po.
Tulog na tulog. Ang baby.
Opo, <laughs> si Batman.
Ay, ito kami kahapon eh.
<laughs> Favorite nga.
Oo nga eh.
Wow, thank you po. For Andres, ang dami.
Chucky.
Favorite niya nga po yung mga biscuit.
Hawakan mo si Rat. Mabigat. Mabigat si Rat.
Ah, ako na magbuhat.
Sige lang po. Ay, Dada, pupunta daw po dito si Daddy.
Pumunta din eh.
Ah, sige.
Ah, ah. Ah, sige, sige. Daddy! Andres, sayang tulog si Andres.
Tulog. Upo ka na.
Apo ka, Dad.
Apa.
Comfortable ako dito sa kanilang
<laughs> Pwede tayo
<laughs>
<laughs> sofa.
tao.
Maganda po dito sa inyo. Hindi katulad sa amin na talagang oo,
Ay, oo, sa inyo.
Punong-puno po.
magkakadikit po.
Sa Serrano.
Magkakadikit pati.
Dikit-dikit ano.
Ito parang oh, may privacy kayo.
May kaibigan kami doon. May kaibigan kami nakatira.
Ah, iyan po ay.
Grabe. <laughs>
Ito, bigay kay Bossing.
Iyan, mami.
Wow!
Ito para sa inyo to.
Sige.
Mm, kay Bossing.
Wow, thank you po.
Si Bossing.
Kay Bossing.
Actually po si Bossing ay natutuwa at siya ay nakaka... Sabi ko ngayon, paggawa siya ng display yan po, ano bang
Ah, kapa.
Mm-hmm.
tawag sa ganyan?
Para kay Bossing po ito.
Para po may
Thank you
Wine, ano.
nagbibigay sa kanya, oh, wine rack.
po. Ayan.
<laughs> Mami.
<laughs> Ang dami pong padala sa atin ni Sir Efren at ni Ma'am Connie. At tayo lang po ay magpipicture dito sa may puno.
Po, maraming maraming salamat kay Sir Efren at Ma'am Connie.
Sino ka? Kilala.
Yan, God bless po. Aba, nagising.
Eh.
Bye-bye, gising na.
<laughs> Nagising si Batman.
Eh. Napulot mo nga eh.
<laughs>
Naka-Batman po yan.
Hello.
Hi. Andres, may bigay sa iyo.
Tutulog ulit yan.
Thank you po. Oo.
Bukod sa bayad sa suka.
Nainitan.
<laughs>
Nainitan na. Thank you po.
Mga kapitik, kami po ay pauwi na. Yan, maraming maraming salamat po sa buhay ng ating mga subscribers.
Mm-mm. Sobrang nababless ako sa mga buhay nila, Daddy din.
Yes.
And si Lord na po ang bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala.
Yes. God bless you more and more po. Kay Sir Efren and Ma'am Connie.
Connie.
Ito kay Andres.
Wow!
Oh, manogising.
Andres. <laughs> Thank you po, Ma'am Connie and Sir Efren.
Hmm. Ito kay Emilio.
Wow!
Kay Emilio.
Wow!
Iyan, iyan po, si Sir Efren po, yung pong mag-asawa nagbigay. Bukod pa doon sa mga pasalubong nila na nan, nandyan sa likod, no?
Ah. Mm.
Ito yung bayad naman sa iyong sukang sasa.
Wow! Oh! Ang dami.
Sabi ko nga, tinatanong niya ako, magkano nga white? Sabi ko, naku, ikaw na lang ang tanongin si Janet po at hindi ko po alam kung nakalimutan ko na. Di ba may presyo ka na sinend, eh, i-check-check ko po muna.
Oo. Mm.
Sabi, hindi, huwag mo nang i-check ko. Ito na, binigay. So, sobra-sobra po ito.
Mm. Sobra-sobra po ito.
Yes.
Balik sa ano natin.
God bless you more and more po.
God bless po.
Yan. So, kami po ay pabalik na sa T M C. Sa Tagaytay Med. Yan. Let's go.
Let's go po. At ayan mga kabeshi, tayo nga po ay nandito na ulit sa Tagaytay Med. At balik kakain lang po muna kami ni Daddy dahil lunchtime na din.
Sina Milot daw ay kumain na, mami.
At sila Melot daw po ay kumain na. Ay nakapila pa din sila. Um, pero pang malapit na, nandyan na daw si Doc at sila ay malapit na matapos.
Ah.
So sakto lang din. Eh sabi ko ay kung kumain na sila. Tinanong ko kung kumain na sila, ay kumain na daw sila. Ako'y mang inasal na lang. Ayan, nandito na kami sa Tagaytay Med. Waiting na lang kay Camelot. At si Daddy ay pupunta lang sa Mang Inasal para kami makakain ng tanghalian. Ayan na si Daddy. <laughs> Ito pong cravings ko ay parang napatagal naman.
Sa wakas.
Tagal mo naman. Ano?
Haba ng pila, mami. Mami, taas mo na. Baka magising si Andres.
Kain tayo. Let's pray. Thank you, Daddy. Lord, salamat po sa pagkain nito. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan. In Jesus' name we pray. Amen.
Kain na tayo. Kakain po muna kami. At sakto hindi pa nagte-text na Camelot.
Yep.
Pero yun ay malapit na.
Yep, okay. Sakto lang yun. Kain ka na, mami. Ayan guys, tapos na po akong kumain. At si Mami Janet ay tapos na rin pero hindi pa naghalo-halo. Kami po yung nagmadali na. At nagchat na si Camelot na tapos na, no?
Ah, ah.
Mamaya ka na lang maghalo-halo habang natakbo.
Sige.
Kaya mo ba? O take your time?
Ah, ah, kaya naman.
Okay.
Kaya naman.
At least nakakain ka na rin, ha?
Ah, ah.
Yeah, thank you, Lord.
Let's go. Mapaaga nga si Namelot ngayon eh.
Yep. Si Janet na po ang susundo. Nariyan naman si Camelot sa baba. At siya daw ay naa magto-toilet. So, ayan guys. Update namin kayo kung si Emilio ay pauwi na or hindi muna. Tatanungin natin kung ano ang bilin ni Doc. Ayan guys, kami po ay pauwi na. Nandito na si Camelot. At uh, pauwi na rin sila ng Quezon. Wow, thank you Lord. Mami.
Mm-mm.
So, bago umuwi ng Quezon ay si Janet ay hindi papayag na walang dalang paninda na SIM card. So tayo dadaan ng dito ah, tindahan ng SIM card.
Oh, mabilis ma baka maging supplier na ako <laughs> ng SIM card ng daddy.
Kaya nga eh, hindi ba pwedeng yung binibila mo yung direct na, no?
Laging sold out ang tanungin ko mamaya sa iyo ate.
Kaya nga eh. So yun, bibili lang tayo ng SIM card at tayo pabiyahe na pa Quezon o pwedeng mamayang madaling araw pala. Ayan, nandito na po kami sa Silang Bayan. At sarado po yung aming binibilhan ng SIM na buyo. Ay si Janet daw ay may bibilhin dito ah. May bibilhin para dun sa tindahan na Kabeshi. Ito si Janet.
Mga ten pieces.
Wow. Ay, ito mami, ah, ganito yung maganda oh.
Okay yan sa'yo?
Hindi, yung lagayan ng ano. Ay, may nabili ka ng basket. Hook na lang at saka yung lagayan mo ng, ang tawag doon?
Oo.
Ano tawag doon sa paninda mo na ganon?
Ito sana eh.
Masyadong maliit, mami. Mababaw. Dapat yung malalim.
Wala daw eh. O eto, basurahan.
Pwede.
Ganito.
Ito po ay bibili ni Janet at lagayan daw niya ng kartolina.
Cartolina, tsaka plastic cover. Tsaka kung ano pa, mga pambalot.
Okay. Okay. <laughs> So, ayan guys, wala. Walang T N T. Iba ang nabili ni Janet, pang kabeshi. Ay, kami po ipauwi na sa bahay. Hindi ko alam na yung pala sarado ng linggo. O parang ngayon lang kasi pag nasimba tayo, bukas naman sila eh, no?
Oo.
Hmm.
Let's go na. At uh, mamaya na pong madaling araw ang aming biyahe para walang traffic. Ayan guys, at bago umuwi, kami po ay dumaan lang dito sa Lumil Palengke. Bibili lang si Janet ng aming panghapunan. Ayan, pang dinner. At saka po pang ulam nila bukas ni Andres. Gawa nang ihahatid ko sila Camelot ay wala silang ulam. Mami, Gcash. Oo. Bibili po si Janet lang ng gulay, saka ng saging.
O kaya, Dad?
Ikaw, bahala ka.
Anong gusto ni Andres? Alin nga gusto ni Andres? Okra.
Ayan po si Mami Janet. Nabili ng gulay para sa kanyang pork sinigang mamayang hapon. Para may sabaw daw. Dahil parang ulan po ngayon, oh. Parang uulan guys.
Kami pa mga kabeshi ay bibili muna ng buko pie. Pasalubong po at request ni Ka Edro. Hindi pwedeng wala.
Si palang nabili.
<laughs> Si Bal na lang po ang bumaba at bumili.
Si Andres ay wow.
Ah, ba si Batman?
Hindi mo lang na-flex sa mall.
Kaya nga.
Tulog all the way naman si Kuya Boy.
Si Batman nagda-drive na.
<laughs> Tulog naman all the way.
Batman, kakagising lang po niyan.
Ngayon lang po. Grabe naman maka ano ito.
<laughs>
Bali kong bali ang...
May pinagmanahan yata.
What?
Parehas pala kayo naka-blue, Daddy.
Yes.
Father and son. Tandem. Andres, Batman, show your outfit.
Batman, oh. Pakita mo sa mami. Pakita mo.
Obo, naka-Batman nga.
Oh! <laughs> May kapa pa. Igaganan mo, Andres. Ganito, oh.
Huh.
Hmm.
Oo.
Hindi mo ako nakikita na nakaganon.
Mommy?
<laughs>
<laughs>
Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay.
Oo.
At biglang umulan. Yan po si Andres.
Bago umulan ng malakas. Dito mo kasi Andres, Dad.
Yes. <laughs> Ah, doon ka daw sa mami.
Si Andres ay marami nagre-request. Halika.
Aba, <laughs> galing.
At may bibigay ako kay Andres.
Okay. At ito po yung binigay ni Ma'am Connie at saka ni Sir Efren yan.
Connie, Sir Efren. Thank you so much po sa inyo.
Ang napaka Low-key lang po nila, hindi sila nagpakilala. Basta bibili lang ng suka, no?
Oo.
Tapos biglang, what? Ang dami binigay kami pa gulat na gulat ni Janet.
At kami po yung akala namin talaga ay magde-deliver lang kami.
Magdi-deliver lang talaga. So, yun.
So, thank you so much po sa inyo. At sa mga regalo po ninyo.
Napaka-generous.
Ito ay pwede na nating meriendahin.
Ano-ano yan, mami? Yes.
Melot, pwede.
Ah, tikman ninyo.
Tikman natin.
Binigay po iyan.
Tapos ay Andres!
Kay Andres.
Wow, ang dami naman.
Hmm.
And Daddy. Andres!
Aba, good job.
Ang dami!
Para kay Andres pala lahat yan.
Andres, oh.
Ah, titikman na po.
Buksan ko. Ay, nakasealed pa pala.
Ah, nakasealed pa, nakasealed pa, bagong-bago po.
Mamaya na lang. Pero ito sa'yo, Andres.
Alam na mahilig siya sa ano, mami.
Thank you so much.
Alam na mahilig sa cookies.
Oo nga. Oo. At eto. Ito ay kay Ate Nels.
Abo, si Ate Nels po. Natutuwa si Ate Nels. Noon, ako'y makapal, mami.
Kay Ate Nels. Maka, ma, ano, masarap sa balot.
Oo. Ay, ang yellow.
Ito ay pipili kami ni Melot kung alin sa kanya.
Ah, Milot daw.
Anong gusto mong kulay, Melot?
Kahit alin na lang po dito.
Kahit al- green na lang sa akin. Gusto mo yellow?
Ayan. At gawa ng kami may yellow na.
May yellow na, oo.
So, para magkaiba. Ayan. Kay Milot po yon at kay Ate Nels.
At may maliit din pala, Melot.
Mm.
Ayan.
Yan.
Thank you so much po.
Tapos ay
So, mayroon din tayo, mami, na kulay green.
kulay green. May maliit din ito.
Yes. Ah, partner, partner pa yung ano.
Oo.
Tigisa kayo ni Andres.
Oo, kay Andres po.
Oo nga, no? <laughs> Si Emilio meron din.
<laughs> Million.
Saka si Milot.
Ito ay kay Ate Nels.
Kay Ate Nels. Wow! Wagi.
Kay Nanay Nida.
Aba!
<laughs> Meron din po si Mother.
Kay Mader.
Hand soap ito.
Ah, ah.
At ito ay sa akin daw ito. Thank you po.
Wow! Meron ka din.
Oo, hand soap. At ito, ito tayo.
At yung sa, yung sa akin muna, mami. Yung sa akin.
Wow, Daddy.
Yay! Thank you so much po.
Thank you so much po.
Kay Sir Efren.
And kay Bossing. Wow, Bossing.
Yes. Kay Bossing po. Isang malaking, ano yan?
Tequila.
Tequila.
Matutuwa nito ang Papa.
Ah. Uh, <laughs> Ay, mami, doon mo lang.
At may may
Baka mabasag ako.
may mga koleksyon ng Papa ng ano.
<laughs> Ah, ah. Yan.
At hindi lang yon.
At hindi lang yon.
Kay Emilio, Daddy.
Kay Emilio. Pakita natin si
Meron din si Andres
Wow!
Emilio.
kanina.
Thank you po.
Yes.
Po, nakauwi
God bless po. At si Emilio ay pauwi na.
Pauwi na tito.
Milot. Oh, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Pauwi.
Tinanong ko dito kung may check-up uli ay wala na daw.
Okay na. Oh, yung parang regular check-up na lang ang gagawin, no? Wow, Emilio. Tuwan-tuwa ang lola nung nalaman kay pauwi na.
Oo. Ako'y nagpapabili ng ano para <laughs> celebration.
<laughs> Oh, ay kayo'y ilang araw ang inabot dito?
Two weeks dito kami.
<laughs> At meron naman kayong mga natutunan sa buhay <laughs> na kayong dalawa lang.
Sabi ako two weeks. Meron
<laughs> Parang nasa bahay ni Kuya.
Oo.
<laughs> So, yun. Thank you po sa inyong prayer. At si Emilio ay going home.
Yes.
Yan. Pero may mga bilin si Doc naman, no, na bawal pa rin.
May mga bilin dito.
Kailangan nakamask pa rin. Yan. So,
Kasi mo-monitor pa din.
At kailangan hindi siya igagala-gala muna, Daddy.
yes. Yes.
Oo.
So, praying pa rin po tayo ng talagang full recovery hanggang siya ay mabakunahan at kung ano-ano pa.
At maklear, oo.
Yes. Thank you so much po. Once again, kay Ma'am Connie at kay Sir Efren.
Sir and Efren, thank you so much po sa inyo.
Yan. God bless you more and more.
God bless po.
The Lord your God is with you, the mighty warrior who saves. He will take great delight in you. In his love he will no longer rebuke you, but will rejoice over you with singing. Zephaniah three seventeen N I V.